So hello mga guitars, welcome back again sa aking munting channel. And for today's video mga guitars, tuturo ko naman sa inyo kung paano natin i-connect yung Bluetooth speaker natin dito sa ating smart TV or Android TV. So kung manood kayo ng pelikula or mag-videoke kayo o kahit anong panoorin nyo sa TV nyo, lalabas dito yung sound sa ating Bluetooth na speaker. So napakaganda mga guitars, napakalakas ng sounds. Kung gusto nyo, sundan nyo lang tong video ko mula umpisa hanggang sa dulo para matutunan nyo kung paano i-connect yung Bluetooth speaker natin dito sa ating smart TV or Android TV. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan subscribe and hit the notification bell para pag may bagong upload ako, manotify po kayo. So let's go mga guitars. So let's start na tayo guys. Ituturo ko sa inyo kung paano i-connect yung ating Bluetooth na speaker dito sa ating smart TV or Android TV. So unang gagawin nyo ay pupunta kayo sa settings. So ayan, settings guys, kitang-kita. Click nyo yan at mapupunta kayo sa settings. So hanapin nyo ang remote and accessories. Ayan guys, remote and accessories. Click natin yan. At click nyo po yung add accessories. Before pairing your device, make sure are turned on discoverable. So, bago natin i-okay yan mga ka-guitars, pupunta muna tayo sa ating Bluetooth na speaker. So, naka-auxiliary siya. So, dito tayo sa mode input. Hanapin natin yung Bluetooth mode.
FM radio mode. Bluetooth connected.
Ayan. Nasa Bluetooth mode na siya mga ka-guitars. At pupunta ulit tayo sa ating TV. So, i-okay natin. Ayan. Para mag-searching for accessories siya. At habang nag-searching for accessories siya, ayan na mga ka-guitars, kung nakikita mo, kikita nyo, nasagap na po yung Bluetooth device ng aking speaker. So, i-click lang natin yan. Click lang natin KX250. Pairing na siya mga ka-guitars. So, Bluetooth pairing request. Pair, okay natin yan.
Bluetooth connected.
Ayan. Kung narinig nyo, Bluetooth connected na siya mga ka-guitars. So, ayan po, yung KX250, connected na po siya. So, subukan natin. Punta tayo sa YouTube.
Kung gagana dito sa ating Bluetooth na speaker. So yun guys, nasundan nyo yung ginawa kong settings para makakonect sa Bluetooth na speaker. Narinig nyo naman kanina, Bluetooth connected na siya. So susubukan natin, pupunta tayo sa YouTube. Kaya yan sinasabi ko na kailangan yung TV nyo ay nakakonect sa Wi-Fi. So punta tayo sa YouTube. Hanap tayo ng gusto natin panoorin, o kung gusto nyo mag-video kayo, connect nyo lang dito yung mic para makapag-video kayo. So hanap tayo guys. Hanap tayo guys ng gusto natin panoorin. Yung hindi tayo copyright ni YouTube. Halimbawa, yan ang pelikula. Manood kayo ng pelikula. Kung gusto nyo malakas, ayan. Okay nyo lang yan.
Dahil sa stress, nawawalan ako ng focus at nahahaggard.
Ayan. Pwede nyo i-volume yan mga ka-guitars ng malakas.
Kaya mag-stress tabs na!
Ayan.
Tulong para mabalik ang mental focus.
Kung gusto nyo naman, kung dito nyo i-volume sa TV,
Kayanin ko ang stress para sa kanila.
volume nyo lang ng malakas yung TV nyo.
Keep the good times rolling in the new year with Shakey's 20.
At madagdagan po yung, pag nag-volume kayo sa TV nyo, madagdagan din po yung volume dito sa ating speaker. So, i-on natin uli. So, napakaganda mga ka-guitars. Kung halimbawa mag-videoke kayo, malakas na po yung sounds nyo, kunik kayo dito ng microphone. Kung halimbawa manood kayo ng pelikula, ganyan. At kung anong klaseng gagawin nyo dito sa TV, mapupunta po dito sa ating speaker. Kung mag-videoke, manood ng pelikula, manood ng NBA, lahat ng activities na gagawin nyo sa TV, lalabas dito yung sound sa ating speaker. Ayan. Unti lang sounds natin, baka makapiright tayo ni YouTube mga ka-guitars. So, ayan, kung nasundan nyo step by step mula umpisa hanggang sa dulo, at kung may natutunan kayo kahit unti sa aking video, huwag nyo kalimutan i-like or i-share para marami pang makapanood na mga kaibigan natin at matuto kung paano i-connect yung Bluetooth na speaker dito sa ating Android TV. So yun lang mga ka-guitars, napakadali lang at magpapaalam na ko sa inyo.